Hi guys, Moni among on the way Padung sa Moang Koan Camp Meeting site sa padung mi Ani sa Ilag ng Church Kaya to ang venue giheld ang mo Camp Meeting Holy Week So mo ang ang gianan guys no so ang first batch na gihatod ang mga gamit ug ng mga chikiting ug ng ingon man ang mga maghikay nga gitugahan sa gasa sa Ginoo si Sister Jenalyn o si Sister Grace so, in ani kalisod ang dalan guys in ani kalisod ang dalan padulong dito sa kahimayaan o kadaogan sa Ginoo in ani so no matter what kalisod ang dalan para sa kahimayaan sa Ginoo for the goal, go gid ni tan go lang ng go so in ani o minag matter sa kainit sa kung sa panadiha so look behind na na siya tanan ng mga circumstances mas giface na mo ang mga umaabot nga wala man yung nasayod apan ang Diyos ang nasayod sa tanan magsangkap sa tanan ng mga butang so na ay na ulhe, sa ang mga ulahi na ay si Sister Manilin o si Brother Junil so ano ni sila hindi pa humagay. So, ay kayo na ay baby ani. Mga po, ano, six months pa lang. Ay kayo na init. Ay kayo ang pangang. Ay kayo na sa pahulong sa namo sila, guys. Kaya para ibalhin ang bata. O niya, nagkamalisod pag sila sa ilahang dala. So, pahulong sa mediri ang Na makita na to. Nga, hindi pang kuha na ilang gamit. Kaya nagkaliso birin tao na to ang isuon. Ang bata ibalhin sa tubangan. kay Luoy ka ay nga sa motor niya. Init kayo ang panahon. Wala intay tayo pandong. Maglisod man o pandong kay tao. Okay. Nagmotor, single and then ingo ni Ana. dalan kalisod. So dilijid ka ka. Lisod. Ugan, oh, dili ka kadali-dali ugan ang panggunit ba? sa payung, nga mugunit pa jud ka mamugong kay ang ani ang dalan padulong sa ila guys pero amo si nag claim na one day mo hatag Ginoo manindot na ning agian sa church sa camp meeting site usually ang ila one day kami na pud sa Chicago ang sunod nga mahimo campsite In the name of my dear Jesus, hallelujah, sa inyo, ani, kami sa damang guys, no? Pero go, Lord, give me, ani, yung anak kapangpang pang, sa kilid, na makita ninyo, pang pang bong siya din, ha, ngilit na and then, sapa, give na din, ha, guys, Nyar, drab, sapak, di, di, nga, grabe ka na kong sapa, dilit ka makaingon nga, murag ka na makaingong kag dagat murag dili na ni sapa murag dagat na kay hasta ang kulor sa tubig mura nagibdagat na laong pag din din haagay so kuyaw kaayo na siya mga igsuon nga na so ang lang kita ni yung ano na amo mga gamit na ang amo ang kanang mga equipment kano hay nga gamit uh, dito like butin mga kaldero nga itom og lubot mga kaha nga itom og lubot so basic kayo ni mo ang igsuon sa chika while on the way mi paduong sa mo so, ang campsite sa mga bata na enjoy pod kayo sa kanang surrounding sa mo nature na makita ra gid kayo nimo so bisag ingani kalisod na enjoy kaya po namo guys ang kaayo sa Ginoo uh, nga ani pa midito sa mo ang campsite so napakita ninyo no sa mga naong sa mga uh, anak sa Ginoo oh, nakita kagul sa balaka or pagbasol nga pad while pa duong mi sa mo ang campsite kay makita nimo ang kalipay na nagtawi tabi pa wala rin yun na mutagda nang nagtuya na na magtuwad-tuwad na ang kanang sakyanan pero okay lang gihapon guys ang importante nga mahimaya na mo ang ginoo Humani ini so paduong palang may ani magdiskarga may ani may taod guys o kita ni mo sister Janeline di ba happy ka ayaw bisan nang tuya, tuya na ng sakyanan guys ing anak happy lang gihapon na anak sa ginoo tawa lang gihapon ta ing anak ta guys basta na ato sa kanang kalipay sa pagbuhat sa pagsanong sa buluhaton sa Ginoo malipay ra gud gihapon ta ug kita nimo mga kids una na to happy kaayo nga ingon ni ana bisan lisod andalan bisan init kaayo kay as in grabe kay init charisma init kaayo nabahalag in init is may lugid ka po ng sister Gina Lindia. So, enjoy kay sila sa ilahang topic, guys. Nagtabi sila about sa mga life-life. So, uh, while ako sa nag-enjoy sa video nila, while gatabi sila in man sa surroundings, while on the way mi so nag-enjoy sa video-video di real, uh, no, mga so on So, kay hapit naman may maabot, ani. Doon na sa simbahan. Maonin siya hapit na gyud gamay na lang gyud ang and may dapit sa simbahan kini siya nga uh, area guys na makita nimo so mura ni siya o kanang bukid ni siya tanaw ng palibot pero salamat sa Ginoo kay bisan bukid ni pero nindot kay ang simbahan nga amo ang narian guys gipahiluna na gyud gitagaan jud umaayo o ug pabor sa Ginoo kini din sa makita na nato din ha ang simbahan guys so wait lang mo for the next video so mo ni ano, padung na midto sa luyo sa balay ni lang sister Lita o oh, di diba, kaayo safety ang amo ang pag-abot glory to god sa safety ng pag-abot sa mga anak sa Ginoo So, balik na po ni si Brother Jujan. padung dito kay makuha sa uban ng mga kaigsuunan. Salamat sa ginoo sa talent. Sa gasang gihatag ihatag sa ginoo kang Brother Jujan sa pagmaniho o mga sakinan. Hallelujah. Glory to God sumama so na mga guys. Pabu. See you on the next video.